Magandang araw sa iyo. Handa ka na bang ah, sumisid kasama namin sa isang malaking hiwaga doon sa ilalim ng Karagatang Pasipiko?
Oo, kasi may bagong tuklas na medyo nagbibigay linaw sa isa sa mga um, pinakamalaking volcanic event sa kasaysayan ng planeta natin.
Tama, pag-usapan natin ngayon yung mga dambuhalang istruktura doon. At yung mga informasyon natin galing ito sa isang bagong pag-aaral sa journal na Nature at may ulat din mula sa University of Maryland.
Bale, ang misyon natin ngayon ay alamin kung paano ba talaga nabuo itong mga dambuhalang ito at ano yung sinasabi nito tungkol sa, alam mo na, sa ating daigdig.
At hindi lang basta malaki ang pag-uusapan natin dito, kundi yung Ontong Java Plateau. Ito yung pinakamalaking volcanic plateau sa buong mundo. Grabe! Tapos, andyan din yung Louisville Hotspot.
Ah, oo, yung Louisville Hotspot, isa yan sa mga pinakamatagal ng aktibong na volcanic region sa Pasipiko. Matagal na yan.
Okay, sige. Simulan na natin itong pagtalakay.
Sige. At ang pinakainteresante nga rito, Lex, ay yung pagkatuklas ng posibleng connection sa pagitan nitong dalawa, yung Ontong Java at saka yung Louisville Hotspot.
Matagal na bang tanong yan kung konektado ba sila?
Oo, matagal nang palaisipan kung iisang pinagmulan lang ba, yung Louisville Hotspot nga, ang gumawa sa Ontong Java Plateau at saka doon sa Louisville Volcanic Chain, yung mahabang tanilakan ng mga bundok sa ilalim ng dagat.
Ah, yung chain, gets ko. So, kung mapag-uugnay sila, malaking bagay yun, di ba? Pwedeng magbago talaga yung pagtingin natin sa sahig ng karagatan.
Malaking bagay talaga. Isipin mo, yung Ontong Java, nabuo yan mga isang daang bente milyong taon na ang nakalipas. Sobrang tagal na.
Wow! one hundred twenty million years? Kaya pala ah, palisipan talaga sa mga siyentista kung paano nangyari na iisang hotspot lang ang lumikha sa ganoong kalaking plato at sa mas batang volcanic chain. Parang ang layo ng agwat, di ba?
Oo, at saka naging napakahirap talagang patunayan yung koneksyon. Alam mo kung bakit? Kasi yung critical na ebidensya mismo, yung isang malaking bahagi ng bakas or volcanic track ng Louisville, matagal nang nawawala.
Nawawala? Paano nawawala?
Parang missing piece sa isang higanteng puzzle. Kasi yung parteng iyon, nasubduct na siya. Parang lumubog o naitulak pababa, tapos natunaw na sa ilalim ng ibang tectonic plates dun sa Pacific. Maraming taon nang nakalipas.
Ah, okay. So parang natunaw na yung ebidensya. Kaya pala ang hirap. Parang detective work talaga ito sa ilalim ng dagat.
Gano'n na nga, detective work talaga. At dito na nga, pumapasok yung ah, bagong tuklas. May natagpuan kasi yung team ni Val Finlayson.
Sila yung nasa Nature paper.
Oo, sila nga. May nakita silang serye ng mga bundok sa ilalim ng dagat malapit lang sa Samoa. At ang nakakagulat, mas matanda pa yung mga bato doon kesa sa inaasahan para sa lugar na yon.
Talaga?
Mas matanda, parang may lumitaw na clue na wala sa tamang lugar.
Eksakto, parang ganun nga. Dito nila ginamit yung konsepto ng volcanic tracks.
Ah, yung parang mga bakas ng paa ng bulkan?
Oo, parang ganon. Isipin mo yung Pacific Plate, para siyang higanteng conveyor belt na dahan-dahang gumagalaw sa ibabaw ng isang parang blowtorch na hindi gumagalaw yon. Yun yung hotspot.
Okay, gets ko. Yung plate gumagalaw, yung hotspot hindi.
Tama. Habang dumadaan yung conveyor belt o yung plate, nagiiwan ng marka yung blowtorch o hotspot. Nagiiwan ng mga bulkan na bumubuo ng tanikala or track. At syempre, habang lumalayo ka doon sa active na hotspot, mas tumatanda yung mga bulkan doon sa track. Natural lang.
Okay, okay. So, paano nila naikonekta yan dun sa Samoa?
Ayun nga, nung sinuri nila yung edad at saka yung chemical composition ng mga bato mula doon sa Samoa, napatunayan nila na ito nga yung mas lumang parte ng Louisville Track.
Wow. So, yun yung nawawalang piraso.
Mukhang ganun nga. Tugma doon sa nawawalang parte na nasubduct noon pa. Ito na marahil yung matagal nang hinahanap na ebidensya para mapagdugtong yung Ontong Java at Louisville.
Grabe. Okay, so kung nahanap na nila yung mas lumang track na ito, ibig sabihin, kailangan na nating baguhin yung mga dating modelo o mapa natin ng paggalaw ng Pacific Plate noon. Parang nabuo na yung puzzle.
Malaki ang implikasyon nito sa mga modelo. Oo, dahil dito sa bagong ebidensya, nagawa nilang um, mas pahusayan pa at i-adjust yung mga kasalukuyang modelo kung paano nga ba talaga gumalaw yung Pacific Plate sa loob ng napakahabang panahon.
So, mas accurate na ngayon yung pagkakaintindi natin sa galaw ng plate.
Mas kompleto. Siguro yun ang mas tamang term. Kasi kung titingnan natin sa mas malawak na larawan, parang nitong pinagdugtong yung dalawang dating tila magkahiwalay na sistema ng bulkan sa Pasipiko. Yung mas bata sa timog, which is yung Louisville Chain, at yung napakatandang plateau sa kanluran, yung Ontong Java.
Ah, okay. So, dati, parang magkahiwalay na kwento sila. Ngayon, iisang mahabang kwento na.
Parang ganon. Sabi nga ni Finlayson, binibigyan tayo nito ng mas kompletong kasaysayan kung paano nag-evolve ang Pacific Ocean Basin. Kasi dati raw parang sobrang disconnected yung pagtingin dito. Ngayon, mas buo na yung larawan.
Alam mo, mahalaga ito para sa iyo na nakikinig. Kasi una, yung pag-unawa natin sa medyo magulo at marahas na nakaraan ng Earth, tulad nitong mga higanteng pagsabog at paggalaw ng lupa, tinutulungan tayong maintindihan kung gaano kadinamiko talaga itong planetang tinitirahan natin. Hindi ito static.
Tama! At pangalawa, kailangan din natin tandaan na maraming mga isla at bansa sa Pasipiko literal na nakatayo mismo sa ibabaw ng mga ganitong volcanic platforms at chains. Yung mismong pundasyon nila, itong mga sinaunang estrukturang ito na pinag-aaralan natin. Nakakaapekto ito sa kanila.
Oo nga naman. So, ano na ang susunod na hakbang ngayon para sa mga researchers? May plano pa ba sila?
Meron! Ang plano ng grupo ay gamitin itong kanilang pinahusay na mga modelo para pag-aralan pa yung ibang mga sinaunang volcanic features, hindi lang sa ilalim ng dagat, kundi pati na rin sa lupa, para mas lumalim pa yung pag-unawa natin sa volcanism.
Hindi lang sa Pasipiko kundi sa buong mundo na.
Oo, sa buong mundo. Malaking tulong ito.
Okay. Kaya bilang pagbubuod nitong usapan natin, isang dating ah, misteryosong hotspot sa ilalim ng Karagatang Pasipiko ang napatunayang posibleng pinagmulan ng dalawa sa pinakamalalaking volcanic features sa ating planeta. Isang malaking palaisipan ang nalutas.
Nalutas nga, at nagbubukas ito ng bagong kabanata sa pag-unawa natin sa masalimuot na kasaysayan ng daigdig.
Talagang nakakamangha ang mga nadidiskubre sa ilalim ng dagat.
Oo, at nagiiwan din ito ng isang mahalagang tanong para sa iyo na nakikinig. Bagamat isang hiwaga ang nabigyang linaw, gaano pa kaya karami ang hindi natin alam tungkol sa kailaliman ng ating mga karagatan?
O nga ano, ano pa kaya mga nakatagong koneksyon o sinaunang istruktura ang naghihintay doon?
Tama, mga bagay na maaaring muling magpapabago sa ating pagkaunawa sa mahaba at komplikadong kasaysayan ng ating mundo. Magandang pag-isipan ito, hindi ba?